ikalabing tatlong kabanata. Magpatuloy kayo magmahalan bilang magkakapatid kay Kristo. Palaging maging bukas ang inyong pinto sa mga taga bayan. May ilang dahil dito ay nagpatuloy pala ng mga anghel nang hindi nila nalalaman. Alalahanin ninyo ang mga nakabilanggo na parang kayo'y nakabilanggo rin kasama nila. Damayin din ninyo ang mga pinagmamalupitan na parang kayo'y dumaranas din ng ganoon. Dapat igalang ng lahat ang pagsasama ng mag-asawa at maging tapat ang mga ito sa isa't isa, sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nakikiapid at nangangalo niya. Huwag kayong magbukhang salapi at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo sapagat sinabi ng Diyos, Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya't malakas ang loob na masasabi natin, Ang Panginoon ang tumutulong sa akin. Hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Alalahanin niyo ang mga dating nangasiwa sa inyo, ang mga nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos isipin ninyo kung paano sila namuhay at tularan ninyo ang kanilang pananalig sa Diyos. Si Heso Kristo noong nakaraan ay siya rin sa kasalukuyan at siya rin magpakailanman. Huwag kayong patangay sa sari-sari at kakaibang turo. Mas mabuti para sa atin ang mapanatag ang ating kalooban sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Diyos kaysa sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos tungkol sa pagkain. Ang mga sumusunod sa mga utos na iyan ay wala namang natamong pakinabang. Tayo may isang dambana. At ang mga paring naglilingkod sa tabernakulo ay hindi maaaring kumain ng handog sa dambanang ito. Ang dugo ng mga hayop ay dinadala ng pinakapunong pari sa dakong kabanal-banalan upang ialay bilang handog dahil sa kasalanan. Ngunit ang katawan ng mga hayop ay sinusunog sa labas ng bayan. Gayun din naman, namatay si Jesus sa labas ng bayan upang linisin niya ang tao sa kanilang kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Kaya't pumunta tayo sa kanya sa labas ng bayan at magtiis ng kahirapang kanyang tiniis. Sapagkat hindi rito sa lupa ang tunay na bayan natin, at ang hinahanap nati ang bayang darating. Kaya't lagi tayong mag-alay ng papuri bilang handog sa Diyos. Sa pamamagitan ni Jesus, papuring nagpapahayag ng ating pagkilala sa Kanyang pangalan. At huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa kapwa, sapagkat iyan ang alay na kinarulugda ng Diyos. Pasakop kayo at sumunod sa mga namamahala sa inyo sila may pananagutang mga laga sa inyo at mananagot sila sa Diyos ukol diyan. Kung sila'y ay susundin ninyo, magagalak sila sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kung hindi, sila ay mamimighati at hindi ito makakabuti sa inyo. Ipanalangin nyo kami. Nakatitya kaming malinis ang aming budhi at hinahangad naming mabuhay ng matwid sa lahat ng panahon higit sa lahat. Hinihiling kong ipanalangin ninyo na ako'y makabalik agad sa inyo. Ang Diyos na pinagmumula ng kapayapaan, ang siyang muling bumuhay sa ating Panginoong Jesus na naging dakilang pastol ng mga tupa dahil sa kanyang dugo na nagpatibay sa walang hanggang tipan. Naway ipagkaloob niya sa inyo ang lahat ng kailangan ninyo upang may sagawa ang kanyang kalooban. At sa pamamagitan ni Yesu Kristo, ay gawin niya sa atin ang nakalulugod sa Kanya. Papurihan na si Kristo magpakailanman. Amen. Hinihiling ko mga kapatid, na pakinggan ninyong mabuti ang mga sinasabi ko sapagkat maikli lang naman ang sulat na ito. Ibig ko rin malaman ninyo na nakalaya na ang ating kapatid na si Timoteo at kung darating siya agad, isasama ko siya pagpagtokriyang ikumusta niyo kami sa mga nangangasiwa sa inyo at sa lahat ng kapatid. Kinukumusta kayo ng mga kapatid sa Italia? Naway sumain yung lahat ang pagpapala ng Diyos.